Mga boss, welcome muli dito sa aking channel. Ngayon mga boss, ginawa ko ang video na ito dahil gusto kong sagutin at ma-share ko rin sa inyo ang tinatanong sa akin na ganito ang kanilang tanong mga boss. Meron daw silang alahas na 14K, pwede bang itubog sa 18K or sa 24K para magmukhang mataas daw ang uri ng kanilang alahas na 14K. Ngayon mga boss, yun pong isishare ko sa inyo para malaman ninyo kung yung alahas na ninyo na 14K pwede bang itubog sa 18K or sa mas mataas pa, kagaya ng 18K, 21K, 22K or 24K. Pero bago ang lahat, kung bago lang kayo dito sa channel ko, anyayahan ko kayong mag-subscribe, click the notification bell para lagi kayong updated dito sa aking mga in-upload. Dahil sa video po na ito, sa channel po na ito, pinag-usapan po natin dito ang tungkol sa inyong mga katanungan pagdating sa mga alahas. Pwede po kayo magtanong dyan, mag-comment lang kayo dyan sa baba at sasagutin ko po ang inyong mga katanungan tungkol sa mga alahas. Pa-like and subscribe na lang mga boss para maipresenta tayo ng YouTube, para mas marami pang makapanood ng ating video, para marami pa tayong matutulungan at maibahagi sa kanila ang ating nalalaman tungkol sa jewelry.
Ako'y anak ng mahirap.
Oh no!
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Ngayon mga boss, itong madalas na tinatanong sa akin. Ang tanong nila mga boss, meron daw silang alahas na 14K, kagaya ng halimbawa ring man yan, bracelet o kwintas. Yung alahas nila na 14K, pwede ba or gusto nilang magmukhang 18K? Yan po ang tinatanong sa akin ng madalas at yan po ang isishare ko sa inyo ngayon mga boss. So ang sagot ko dyan mga boss, yung alahas halimbawa na 14K, kapag itinutubog po yan, halimbawa gusto nyo po na magmukhang 14K pa rin ang alahas ninyo, pwede yan mga boss. Kung gusto nyo rin na magmukhang mas mataas pa sa 14K, magmukhang 18K yung 14K ninyo alahas, or gusto ninyo na mas mataas pa sa 18K, kagaya ng 21K, 22K, or gusto nyo rin ng 24K, pwedeng pwede yan mga boss kung yun ang gusto ninyo. Kasi kagaya po sa amin, kaming mga gumagawa or nagtutubog ng mga ganyan mga boss, kagaya ako, tinatanong ko yung customer kapag nagpapatubog na boss, madam, anong gusto mong kulay? Light lang ba or ida-dark ko para magmukhang mas mataas ang tingin or mas maganda ang uri tignan, mas maganda tignan yung alahas ninyo kasi mas mataas na yung kulay niya, mas dark siya kumpara doon sa alahas nila na normal na gold nila na 14K. So ang gusto ng iba kasi mga boss, kagaya lang 14K halimbawa yung alahas nila, gusto lang din nila na mukhang 14K lang din yung alahas nila. Yung iba naman, sasabihin nila na mas ida-dark pa, kaya Doon sa tinatanong ko sa akin na kung pwedeng itubog, yes mga boss, pwedeng pwede. Kung 14K nga ang alahas ninyo, kung gusto nyo sabihin na magmukhang 18K, pwede yan mga boss. Sasabihin nyo lang yan doon sa nagtutubog na yung alahas mo halimbawa na 14K, idadark lang po ang pagkatubog niyan. Pwede po yan magmukhang 18K or mas mataas pa, 24K, 22K, 21K, mas magganon po ang magiging hitsura niya mga boss. Pero pag inuri po yan mga boss, ang uri pa rin yan, siyempre 14K. Kung anong alahas ang uri ninyo, siyempre 14K lang ang uri nun. Kaso nga lang ang nangyari, pinadark lang kasi ang pagkakatubog kaya nagmukhang mas mataas ang uri ng alahas ninyo. Kasi nagdidepende lang po yan sa gusto ninyo or kayong mga customer, nagdidepende lang po yan, sasabihin nyo lang doon sa nagtutubog or sa gumagawa na mas ida-dark yung gusto ninyong kulay na alahas ninyo na halimbawa 14K nga. Nakadepende na rin po yan sa inyo yan. Wala pong additional na bayad. Kapag gusto niyo ng mas mataas ang tingin sa uri ng alahas ninyo, wala pong additional na bayad. Halimbawa po, ang singil lang sa inyo, halimbawa, pagpalagay natin, no, 300. Tapos ipapatubog niyo yung alahas niyo, sinisingil kayo ng 300. Halimbawa nga lang, pag sinabi niyo na gusto niyo ida-dark pa ang kulay para magmukhang mas mataas ang tingin ng uri ng alahas ninyo, wala pong additional na bayad dyan mga boss. Yun pa rin ang binabayad, yun pa rin ang bayad ninyo. Idadagdagan lang po ng pagkakatubog yan para magmukhang dark po ang kulay ng alahas ninyo na 14K. Pero muli mga boss, yung gold ninyo siyempre 14K, kapag inuri yan, 14K pa rin ang lalabas na uri ng alahas ninyo. Pero yung kulay niya, nagmukhang 18K na. Nagmukhang 18K na or mas mataas pa sa 18K. Kasi nagdidepende lang sa inyo yan kung anong gusto ninyo na kulay. Pero muli mga boss, yung pantubog kasi dyan na tinatawag namin na dorado, gawa po yan sa 24K na gold. 24K po na gold na yellow gold. Hindi po yan ginagawa doon sa para sa white. Ang gold po na ginagawa pong dorado na ginagawang solusyon, yun po yung gawa po yan sa gold na 24K. Tinutunaw lang po yan sa mga acid, tapos tinitimplahan po para magiging liquid at pwede pong matubugan sa mga alahas po na yellow gold. Maroon din po ako gumagawa niyan, pero hindi ko lang una-una hindi ko lang sinishare dito sa pagbablog ko kung paano yan ginagawa kasi marami po kasi mga proseso, mahirap po kasi kumbaga sa ano sa pagbablog po, mahirap pong sundan. Unang-una, gagamit po talaga tayo ng gold dyan at 24K para makagawa tayo ng pang solusyon or pantubog ng yellow gold. Kaya kung gusto ninyo na magmukhang 24K, pwede rin po yan. Hanggang doon lang po ang maabot ng magiging kulay niya. Kasi pag ibabad pa po ng husto yan sa pagkakatubog, magmumukha na pong peke yung alahas ninyo. Kahit po yan 14K or 18K, pwede po yung itubog din sa yellow gold kung anong gusto nyong kulay o di dark pa. Pero yung mga gumagawa po kasi niyan, kami nga nagtutubog ng mga ganyang mga alahas, kasi pag alam namin na hindi na po pwedeng mas ida-dark pa ng ida-dark base sa gusto lang ng customer, sinasabi na po namin na madam boss, hanggang dito lang ang pwedeng magiging kulay niyan. Halimbawa, na magmukha lang siyang 22 or magmukha lang siyang 24, pero ang gustong iba talaga para magmukhang dark na dark talaga, kasi ang naisip ng iba, pag mas dark tapos isinusuot nila, mas matagal nilang isinusuot kasi habang pakupas ng pakupas naman yung pagkakatubog ng dark, so mas matagal nilang mapakinabangan. Mali po yung ganong paniniwala mga boss. Kasi kung ang alahas po nasubrahan naman po yan sa tubog, nagmumukhang peke po ang itsura niyan. Kung wala po yung pinagkaiba sa makikita nyo sa bangketa, pero ang itsura niya, ang kulay niya, mukhang fake na. Pero gold talaga siya. Halimbawa 14K or 18K o kaya 21K, gold pa rin siya. Kaso ang mangyari nga lang, pag nasobra sa tubog, magmukha na po siyang peke, pangit na po tignan. Kaya mali po yung paniwala ng iba na kapag matagal or nakababad sa pagtubog, mas matagal kumupas. Mali po yun mga boss. Ang pagtutubog mga boss, isang klase lang po ang kapit ng tubog ng yellow gold. Kapag kumapit na po yung pagkakatubog ng yellow gold, nakadepende na po yan doon sa tao. Kung acidic po, mas madali pong magpipade. Kaya mas maganda po kung meron kayong mga alahas na pinatutubog ninyo, pagkatapos niyo pong isuot yan, ang gagawin ninyo, hugasan niyo po yan, sabunan ninyo, balutin niyo ng tissue, tsaka nyo itatabi para paggamit nyo sa susunod, makinang or makintab pa rin ang alahas ninyo, hindi siya agad nagpipade kasi nga yung pawis na sinusuot, kapag sinusuot niyo yung alahas ninyo, yung pawis yan dumidikit sa luwas, sa kwintas, ano, kumakapit yung pawis ninyo doon sa alahas ninyo, nandun sa mga sulok-sulok yun, kumakapit. Kahit po yan sa mga ring, sa mga bracelet, kumakapit po yung mga pawis-pawis ninyo, mga libag-libag, kumakapit po yan doon sa alahas. Tapos itanatabi nyo lang po yan, doon po nagsisimula yung pangingitim or nangingitim yung alahas ninyo kahit gold. Meron po akong ginawang video niyan kung bakit nasasabi ko na kahit gold siya, nangingitim pa rin po ang alahas niyo. Yung ganun po ang nagiging asanhi or naging dahilan kung bakit nangingitim ang alahas ninyo. Kaya kailangan kapag magtabi kayo kapag nagsuot kayo ng alahas ninyo, pagkatapos ninyong gamitin, sabunan ninyo, Balutin niyo ng tissue, kailangan patuyuin ninyo. O kaya mas maganda pag balutin niyo ng tissue kasi mag-absorb dun sa tissue yung mga tubig-tubig na pinanghugas niyo sa alahas ninyo para sa sunod gamit ninyo, maganda, makinis pa rin ang alahas ninyo, hindi siya madaling mangingitim. So sana boss nakatulong itong simpleng tips ko sa inyo. Kung ang alahas ba ninyo ay 14K halimbawa, ay pwede bang maitubog o mas mataas ang kulay para magmukhang mataas din ang uri. Yun po muli mga boss, pwedeng pwede po yan mga boss. So kung bago lang kayo dito sa channel ko, anyayahan ko kayo mag-subscribe, mag-comment lang kayo dyan mga boss at palike na rin para mapresenta tayo ng YouTube para mas marami pa tayong matulungan o para makapanood nitong aking video at maraming makakaalam dito sa ating pinag-uusapan mga boss. Maraming salamat sa iyong panonood.